At happy Sabbath.
Happy Sabbath.
Narito na naman tayo para mag-aral sa salita ng Diyos. Bago tayo mag-umpisa, may hihilingin ako sa inyo. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Hesukristo na ating Panginoong tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na ay manalangin. Ama naming Diyos nga makapangyarihan sa lahat, salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Narito po kami, Ama, para mag-aral sa iyong salita. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe nito, na sila'y makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, na aming Panginoong tagapagligtas. Amen.
Amen.
Dito tayo mag-aral, mga kapatid kaibigan, sa Ezekiel Kapitulo twenty, versikulo sixteen hanggang twenty. Ito ang sinasabi dito sa sixteen. Sapagkat kanilang itinakwil ang aking mga batas at hindi lumakad sa aking mga tuntunin at nilapastangan ang aking mga sabat, sapagkat ang kanilang puso ay nagsisunod sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Yan. Ang sabi ng Diyos, nagsisunod sa mga Diyos-Diyosan ang kanilang mga puso. Anong ibig sabihin? Huwag tayo magsigsunod sa mga Diyos-Diyosan, dahil ang Diyos ay mapanibughuin. Gusto ng Diyos niya siya lamang ang sambahin. Huwag tayo magsigsunod ng mga Diyos-Diyosan. Yan ang sinasabi dito sa versikulo sixteen. Layuan natin ang mga Diyos-Diyosan, dahil ang Diyos ay mapanibughi. Mapanibughuin ng Diyos. Ang gusto ng Diyos, siya lang ang ating sambahin. Ayan ang ibig sabihin nito. labing-siyam. Ito ang sinasabi dito sa versikulo labing-siyam. Gayon may Iniligtas sila ng aking mga mata at hindi ko sila nilipol o ginawan man sila ng lubos na katapusan sa ilang. Ang sabi ng Diyos, iniligtas ng Diyos sa kanyang mga mata at hindi sila nilipol. Yan. Dahil ang Diyos ay mayaman sa awa. Gusto ng Diyos nga tayo ay lumayo sa mga Diyos-Diyosan. Gusto ng Diyos na tayo ay maligtas. Ayan. Ayan ang ibig sabihin nito, mga kapatid, kaibigan. eighteen. Ito ang sinasabi dito sa versikulo eighteen. At sinabi ko sa kanilang mga anak, sa ilang huwag kayong lumakad sa mga tuntunin ng inyong mga ninuno o sundin man ang kanilang mga batas o dungisan man ang inyong sarili sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Lumakad, sabi ng Diyos, lumakad tayo sa batas ng Panginoon, sa mga kautusan ng Diyos. Ipasunod ng Diyos ang kanyang mga utos. Huwag tayong lumakad sa kasamaan. Huwag tayong magsisunod sa mga Diyos-Diyosan. Ngayon, yan ang ibig sabihin nito, mga kapatid, kaibigan. Layuan natin ang mga Diyos-Diyosan. Umiwas tayo sa mga Diyos-Diyosan. Ayan. nineteen. Ito ang sinasabi dito sa versikulo nineteen. Ako ang Panginoon na inyong Diyos. Lumakad kayo sa aking mga tuntunin at maging maingat kayo sa pagsunod sa aking mga batas. Yan ang sabi dito. Lumakad sa tuntunin ng Diyos. Yung mga kautosan niya, sumunod tayo. Yan.
Pag mag-ingat, pag-ingatan ang batas ng Diyos. Ayan. Dahil binigyan niya tayo ng mga utos. Nagbigay ang Diyos ng kautusan. Ang sampung utos ibinigay ng Diyos sa tao para ang tao ay makaiwas sa paggawa ng kasalanan. Ayan. Ang sabi, lumakad sa kanyang mga tuntunin, kanyang mga batas o mga kautusan. Yan ang ibig sabihin nito. Last verse twenty. Ito ang sinasabi dito sa versikulo twenty. Inyong ingatang banal ang aking mga sabat upang ang mga iyon ay maging tanda sa pagitan ko at ninyo, upang inyong malaman na akong Panginoon ang inyong Diyos. Hmm. Naglagay ang Panginoon ng tanda nga kilala natin ang ating Panginoon, kilala din tayo ng Diyos. Ano ang ginawa ng Diyos na palatandaan? Ang kanyang Sabat. Dahil ang Sabat ay banal na araw. Ipinagpahinga ito ng Diyos dahil para tayong mga anak ay sumunod sa Kanya, para tayo ay makapasok sa kapahingahan ng Diyos. Ayan. Tinuturuan tayo ng Diyos sa Kanyang kautusan. Tinuturuan tayo ng Diyos sa araw ng gusto ng Diyos na siya ay sambahin. Ang araw ng Sabat. Tinuturuan din tayo ng Diyos sa kaligtasan. Si Jesucristo ang tagapagligtas. Walang ibang tagapagligtas kundi si Jesucristo. Gawa four twelve. Siya lamang ang tagapagligtas, wala nang iba. Tinuturuan tayo ng Diyos ng bautismo.
Tinuturuan din tayo ng Diyos sa kanyang mga kautusan. Kumpleto ang itinuro ng Diyos. Kaligtasan, bautismo, kautusan. Kaya nga, mga kapatid kaibigan, sa bagong langit, sa bagong lupa, ang sambaron ay Sabat. Saan mabasa? Isaias Kapitulo sesenta y seis, versikulo twenty-two hanggang twenty-three. Bagong langit, bagong lupa. Mababasa natin sa versikulo twenty-two. Tiyak, mababasa natin yan. Ang bagong langit, bagong lupa. Sa versikulo twenty-two. Sa versikulo twenty-three, mababasa natin ang araw ng pamamahinga. May Biblia nga ang nakasulat, araw ng pamamahinga. Pag nabasa mo yan, ang araw ng pamamahinga, Sabat yan. Hindi yan linggo. Pero dito, sa hawak ko ngayon, nga Biblia, nga ginagamit ko ngayon, ang nakasulat dito ay Sabat. Lahat ng bansa pupunta ron para sumamba sa Diyos. Sambahin ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Sa araw ng Sabat. Pero mga kapatid kaibigan, hindi makapasok doon at hindi makapagsamba doon ang mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Dahil iba ang destinasyon ng mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Ang destinasyon nun ay lawa na apoy. Ang lawa na apoy, yun ang pangalawang kamatayan. Yun ang impyerno. Ayan ang paglagyan ng mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Ang makapagsamba ron, ang mga pangalan lamang nga nakasulat sa aklat ng buhay. Yung mga ligtas. Yun ang makapagsamba ron. Sambahin ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan sa araw ng Sabat. Sabat ang itinuro ng Diyos. Kaya lahat kailangan malaman ito sa buong mundo. Ang Diyos ang may sabi nito. Hindi ako. Ginamit lang ako ng Diyos bilang instrumento nga itong kanyang salita ay maipahayag sa buong mundo. At ipinakilala natin ang ating Panginoong Hesukristo, ating Panginoong tagapagligtas. Kaya nga ipinakilala ko sa buong mundo nga si Hesukristo lamang ang ating Panginoong tagapagligtas. Wala nang ibang tagapagligtas, kundi si Hesukristo lamang. Gawa four twelve.
Manalig kay Kristo, tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Diyan tayo nagkaroon ng buhay na walang hanggan. Pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay. Basta ang isang tao ay nananalig at tumanggap kay Kristo, may buhay na walang hanggan. Pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay. Pagkatapos mong tinanggap ang ating Panginoong Hesukristo, magpabautismo sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo. Dahil ang bautismo ay mahalaga. Paglubog mo sa tubig, namatay ka kasama ni Kristo. Pag-ahon mo sa tubig, nabuhay ka kasama ni Kristo. Kaya ang sabi ng Diyos, ikaw ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao. Ikaw ay bago na. Pangalawang Korinto, Kapitulo singko, versikulo disisete. Bagong nilalang ka na. Ikaw ay nakatawid na sa kamatayan tungo sa buhay na walang hanggan. Juan singko twenty-four. Wala ka ng hatol. Bakit? Tinanggap mo ang tagapagligtas. Tinanggap mo ang tagapaghatol. Si Kristo ang tagapagligtas, siya rin ang maghatol. Juan singko twenty-two. Si Kristo ang maghatol. Kaya, ikaw ay ipinanganak muli sa Espiritu. Ang sabi ng Diyos, kailangan ipanganak muli sa Espiritu. Kapag ikaw ay manatili sa laman, mamamatay ka. Dahil ang laman ay mahilig gumawa ito ng kasalanan. Ano ang kabayaran ng kasalanan? Kamatayan. Kaya si Kristo namatay sa krus para bayaran kasalanan ko, kasalanan ng lahat ng tao. Binayaran ng ating Panginoon Hesukristo. Ang binayad, buhay ng ating Panginoon. Ang ihinugas, dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya mga kapatid, kaibigan, paniwalaan natin itong mensahe na ito. Dahil ito ay katotohanan. Tinuturuan tayo ng Diyos ng kautusan. Tapos tayong mabautisman, sundin ang utos ng Diyos. Huwag lapastanganin ang utos ng Diyos. Huwag itakwil ang utos ng Diyos. Huwag burahin ang utos ng Diyos. Kaya ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo sa Juan fourteen, versikulo quinse, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Yan ang sabi ng ating Panginoon. Ano pang sinabi? Sa unang Juan, Kapitulo dos, versikulo tres hanggang kwatro. Nakakatiyak tayong nakikilala natin ang Diyos kung sinusunod natin ang kanyang mga utos. Yan ang sabi sa versikulo tres. Sa versikulo kwatro, ang nagsasabing nakikilala ko siya, ngunit sumusuway naman sa kanyang mga utos ay sinungaling at wala sa kanya ang katotohanan. Yan ang sabi ng ating Panginoon. Pagkilala natin ang Diyos, sundin natin ang kanyang mga utos. Kaya itong ating pinag-aralan ngayon, Ah, kailangan sumunod tayo dahil naglagay ang Diyos ng palatandaan sa kanyang mga anak, mga hinirang, mga nilalang. Ano ang palatandaan ng Diyos? Ang Sabat, ang ikapitong araw. Dahil ang Sabat ay banal na araw. Ipinagpahinga ito ng Diyos. Dahil itong mundo na ito, ginawa ng Diyos sa loob ng anim na araw. Ano yung tinatawag na anim na araw? Saan nag-umpisa paglikha ang Diyos? Yung anim na araw. Nag-umpisa paglikha ang Diyos sa Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, hanggang Biyernes. Yan ang sinasabing anim na araw. Ang ikapitong araw, ang Sabat, nagpahinga ang Diyos sa kanyang paglikha. Bakit nagpahinga ang Diyos? Napagod ang Diyos? Hindi napapagod ang Diyos. Dahil ang Diyos ay makapangyarihan. Sinabi ng Diyos na siya ay nagpahinga para tayong kanyang mga anak, mga nilalang, mga hinirang, sumunod sa Kanya para tayo ay makapasok sa kapahingahan ng Diyos. Kaya sa bagong langit, bagong lupa, ang samba ron ay Sabat. Sabat ang samba ron, hindi Linggo. Basahin natin ang Biblia at paniwalaan natin ito. Dahil ito ay katotohanan. Ang Diyos pag magsabi ay totoo at magaganap at matutupad. Ayan. Paniwalaan natin ito dahil ito ay katotohanan. Wala itong halo ng kasinungalingan. Hanggang dito na lang tayo, mga kapatid kaibigan. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Hesukristo, nating Panginoong tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na'y manalangin. Ama naming Diyos nga makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Panginoon, sa mga salita mo naming napag-aralan ngayong umagang ito. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe na to, na sila'y makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, naming Panginoon tagapagligtas. Amen.
Daghang nanood.